Mismong ang L G U ng Pasay ang nakiusap sa mga nagtitinda na sumunod sa price cap sa bigas.
Giit naman ng ilang nagtitinda, mas pipiliin na lang daw nilang magsara kaysa magbenta ng palugi. Kaya naman live mula sa Pasay, nasa frontline ng balitang yan, si Laila Pangilinan. Laila, kamusta ah, ang ating mga ah, nagtitinda dyan?
Good morning mga kapatid! Jester and uh, Gretchen. Ito saktong-sakto nga no, uh, dahil kararating lang ni uh, Mayor Emi uh, Calixto Rubiano dito sa Pasay uh, Public Market at talaga tayo hinihingal kasi nandun na sana tayo sa may bigasan para maipakita ko sa inyo. Pero eto nga ano, ngayong araw ay may surprise inspection ang Pasay City L G U sa kanilang mga palengke at iba pang mga pamilihan para masiguro na ang lahat ay sumusunod sa price cap. So ngayong araw ay mag-iikot si uh, ang ating uh, Pasay City L G U sa pangunguna nga ni Mayor Emi uh, Calixto Rubiano. Siya mismo ang mag-iikot sa mga pamilihan para pakiusapan ang mga nagtitinda ng bigas na sumunod sa utos ni Pangulong Bongbong Marcos. Suportado raw ng uh, Pasay City L G U ang hakbang para mapigilan ang pagtaas ng presyo ng bigas. Sa ilalim ng price cap, forty-one pesos lang dapat ibenta ang kada kilo ng regular milled na bigas at forty-five pesos naman kada kilo ang well-milled rice. Ngayong araw na epektibo yan, kaya hihigpitan daw ng Pasay L G U ang pagbabantay sa mga retailer at wholesaler ng bigas. Sa pag-iikot natin sa mga bigasan dito, napansin natin na madami pa rin ang nagbebenta ng tig singkwenta pesos o lampas pa kada kilo. Ayon sa mga nagtitinda, hindi kasi kayang ibaba sa forty-one hanggang forty-five pesos kada kilo. Dalawandaang piso lang daw kasi ang kinikita nila sa kada twenty-five kilos na sako ng bigas. Eh baka raw magsara na lang sila at matulog na lang maghapon sa bahay kesa sa magbenta ng bigas ng palugi. Samantala, meron din naman tayong nakita, no, Gretchen and Jess, na sumusunod sa price cap. Yun nga lang, eh, isang kilo, isang kilo ang uh, kailangan mo lang bilihin kada sako. So ayan, nakikita ninyo, Gretchen, si uh, Mayor Emi, uh, andito na siya, present na siya para mag-inspect. At uh, sabi nga ng ilan sa mga magbibigas dito, eh baka daw mamayang hapon dumating yung mga tig forty-one hanggang forty-five pesos na per kilo ng bigas, Gretchen and Jester.
Okay, Laila, ibig sabihin sa ngayon, mas marami pa rin ba yung kanina nakita na nga natin sa video, nakwento mo na, may ibang nagtitinda pa rin dyan ng nasa fifty-three per kilo, fifty-nine. Ibig sabihin ba, mukhang pahirapan muna, mapasunod sa forty-one pesos o marami na rin yung sumusunod?
Oo, kasi alam mo, sabi, um, mas, mas marami yung mataas pa rin ang presyo. Sa ngayon ha, pero baka naman mapakiusapan nga ni uh, Mayor Emmy. Kaya ngayon yung dahilan kung ba't siya, siya ang personal na pumunta rito. Kung nakikita nyo, ito hawak ko, meron pa siyang uh, sarili niyang ordinance na ginawa itong Pasay City L G U para sumunod yung mga nagtitinda natin ng mga bigas dito sa mga palengke, sa mga grocery at iba pang mga pamilihan. Pero nung nag-ikot tayo, talaga mas marami pa yung tagsi singkwenta pesos kesa doon sa mga sumusunod na forty-one pesos. Hindi daw kasi talaga kayang ibaba dahil malulugi sila. Yung iba naman, inuubos na lang nila yung kanilang mga stocks ng bigas.
Alam natin may pinaplano ng ayuda yung D A, pero yung L G U ba ng Pasay bilang may sarili din silang ordinansa, meron ba silang ipapaabot din na tulong?
Ah, wala. Ang, ang sabi sa atin ano, ng Pasay City L G U, uh, Jess, Uh, yung uh, kung ano yung ayuda lang na ibibigay din ng ating gobyerno, yun lang din yung uh, kanilang ipaaabot na tulong. Pero they are really strictly imposing nga na kung maaari at talagang hihimasin at papakiusapan na maibaba sa forty-one pesos ang regular milled rice at forty-five pesos naman ang uh, well-milled rice dito sa mga pamilihan sa Pasay City, Jess.
Para sa mga mamimili dyan, no? Tulungan mo nga naman kami kasi yung premium rice, pwede yun na ano, walang price cap yun, kumbaga yung well-milled tsaka regular lamang. Paano matidistinguish ano pagkakaiba ng mga itsura ng mga varieties na yun?
Sige, eto Gretchen, mabilis na pasilip sa'yo habang uh, nagmi-meeting pa sila Mayor uh, Emmy doon bago sila umikot. Okay, kung makikita ninyo, eto. Pa- good morning po, magpapade- magde-demo lang po tayo. Ito yung tinatawag nilang well-milled rice. Meron po ba kayong regular milled? Wala, ano? Okay, ano po yun, ma'am? Wala daw silang makuhang mura, sabi. Pero ito, papakita ko sa inyo, ang well-milled rice, kung anong itsura. Nakikita nyo ba? Buo yung mga butil niya. Kapag regular milled rice kasi, Gretchen, kung marunong kayong magta- magtahip ng uh, bigas, yun yung may mga maliliit pang butil, hindi siya buong buo. Kumpara mo dito sa well-milled rice, eto mas maputi pa yung butil. Samantalang yung uh, mga regular milled rice, minsan alam mo yung parang puting-puting kulay gatas, ganun minsan yung regular milled rice na itsura at may mga maliliit pa siyang butil. Pagdating naman dito sa mga special rice, ayan oh, kita mo, napakamputi. Kumbaga nga, eh, mistiso at mistisa ang levels ng mga uh, special milled rice natin. Mas malalaki rin ang butil at sabi nga nila, mas maalsa raw ito kapag isinaing. Yun yung isa sa mga, o yung iba sa mga pagkakaiba ng uh, premium, regular, well-milled at yung mga special rice natin. Yung isang nagtitinda, ang sabi pa nga niya, Kapag mabango ang bigas, mabango din ang kita. <laughs> Kapag ka hindi maalsa ang bigas, hindi rin daw maalsa yung kanyang kita.
Ah, yun. Ayun pala yun, oh, kapag ka, ah, o, amuyin na lang <laughs> natin pag nalito ka.
Mm. Pag yayamanin ang bigas, yayamanin din ang kita. Oo.
<laughs> Maraming maraming salamat. Ah.
Ganon!
Oo.
Eksakto, eksakto. Tama ka dyan!
Ah, makiki-update kami sa sa'yo ah, sa mga ah, hindi pa nagbaba ng presyo dyan. Maraming maraming salamat, Laila Pangilinan.
Mm. Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.